What's up everybody? So for today's video din ako karon uban ko ninyo nga maghinlo ko aning isda nga tamban. Nakapalit ni ko aning suroy nga isda nga tamban. So bali tulo ni siya ka kilo mga jay.
Unya
Ako na din na siyang gihinloan.
ang ako
Ako ding pamaagi sa paghinlo sa isda is ako din na siyang gikuhaan sa tinai o gikuhaan sa ulo. So wala na nako siya gikuhaan sa himbis mga jay kay ako man gud ni siyang ibulad.
unya diha
Medyo daghan-daghan ang akong nahinloan, medyo nagkatunga na gid ko mga jay sa akong paghinlo daning isda nga tamban.
ako ding
Gitigom ang tinai ug ulo sa isda kay ako man na siyang lutuon para pangbahog pud na siya sa among iring ug iro.
unya
Kani pong sabaw sa akong gihinloan nga isda, pwede pud nimo siya ipangbisbis sa imong mga tanom kay makahatag pud ni siya og fertilizer.
unsa daw?
Pero ayaw mo pagmahay pagkahuman ninyong bisbis aning sabaw sa isda sa inyong mga tanom kung bungkagon sa iro.
Noro
Normal lagi na siya mga jay nga bungkagon sa iro ang inyong mga tanom kay nagtuo man gud sila nga naay isda sa ilalom inyong gitaguan. Charis. Medyo kuti man ni siya nga trabaho pero laban lang gihapon ng person. Mao man ang trip nako mga jay nga maghimo ko og kaugalingon nako nga bulad.
Son.
Huy! Medyo nagbrato man gud ang isda nga tamban karong panahon na mga jay, so mao nang nakahuna-huna ko nga what if maghimo ko og bulad nga tamban.
Unya
Nya nataymingan pod nga grabe ka init diri sa amoang dapit.
pit
Maong pabor gid kaayo nga maghimo ka og bulad. Ug diha nahuman na day ko og hinlo sa akong isda nga tamban.
ug
So naa ko'y gibilin nga pila ka buo kay gusto daw si Dongski nga magkilaw.
mao
Dinhi ang tinai ug ulo sa isda nga akong ginluan. Ako din ni siyang lutuon.
unya
Mao pod ni tanan ang isda nga akong gipangpikas. Ako din ang gihugasan para limpyo gyud ang isda nga akong ibulad. Pagkahuman gihikay na lang pud na nako ang mga lamas kay ako man gud ni siya imarinate mga jay, ayha nako siya ibulad.
dap
Dapat asin unta ibutang sa isda ayha ibulad, pero ang ako mga jay ako ra siyang imarinate, dili nako siya asinan para dili parat ang akong bulad. Nagbutang day ko og paminta nga dahon ug paminta nga powder para dili anghit ang atong bulad. So ako din siyang gitimplahan mga jay, ako din na siyang gibutangan sa Magic Sarap ug ako na siyang gidaghanan sa suka. Ang purpose mga jay nganong ako siyang gidaghanan sa suka ug butang para dili siya langawon or dili siya duulonon sa langaw.
ka nahuman
Man naman kog timpla sa akong mga lamas ug ako na pud nang gibutang ang mga isda. Ako din na siyang ibabad mga jay sa thirty minutes.
da pag ban
Pagkahuman ako sa din na siyang gitakluban. While nga ako pang gimarinate ang isda, so naa day ko diri nagprepare day ko sa akong tungtungan para sa akong bularan sa tamban.
ban
Kinahanglan gid siya itungtong mga jay para dili siya dali ba makaon sa iring. Luyo din ni sa among balay akong giplastaran pagbulad sa isda kay naa diri ang bantaangan nga init or kanang pabor sa init.
ring ba
Pagkahuman ako na lang pud ning ginluan ang sin kay mao ni akong gamiton nga akong bularan sa isda. Limpyo day ni siya nga sin kay ako din ni siyang gihimo nga sandayungan kung mag-ulan kay kanang mag-ulan mga guys magsalod mi og tubig para pangligo namo sa baboy ba kay para pod na makatipid pod mi sa tubig, mao nang gasalod mi kung mag-ulan.
da
So kaning sin ako ni siyang gihimo nga sandayungan.
karon
Nga time kay init pa man siya, so ato sa ni siyang gamiton ang sin kay ato sa ni siyang bularan sa isda para dali ra mauga ang atong isda nga ibulad.
ug
Diya mga jay ako na din ang gipile ang isda. So pag nato na bulad mga jay, perti nang humuta in taon sa atong isda kay ato na biya ni siyang gimarinate.
lamit
Na siya prituhon mga jay, mo nang ginaingon nga amoy pa lang ulam na. Huy charis.
Sa wala madugay ako ra ging nahuman og pile ang isda. Ug mao din na tanan ang isda nga akong ibulad.
Da. Nahuman naman kog pile sa isda, so dili na ta magdugay-dugay. Ako na din ang giplastar diya sa akong gibutangan nga balay-balay. Mao na ni iyang plastar guys, di ba pabor kisa na siya sa init duha ka adlaw ani uga na ni atong bulad.
Ug Update dai sa atong gibulad nga tamban guys. So mao na ni siya, uga na siya, duha ka adlaw nako ni siya nga gibulad. So uga na siya guys, oh. Duha ka adlaw uga na siya. And then wala gid ni siya gilangaw kay gibutangan kog suka. So makakaon na ta sa atong binulad na tamban.
And then nagprito na pud ko diri, una na ko giprito diri, magtry tag kaon sa bulad na tamban nga atong hinimo. So kaging kisanan siya, grabe siya kauga. Duha ni kaadlaw na akong binulad ani. Dali ra siya na uga. Di siya kabali. Dapat din siya ipalutaw sa oil. Magprito ani ipalutaw sa oil, daghan kay oil ba. Kay tungod siyang kakaging di siya kabali. Maglisod ka og bali.
Karon maniudto na dita karon atong sudan is bulad nga atong hinimo. With suka nga naay bombay guys. Kana dito tang talong na sudan namo sa buntag. Mga earn, kinamot na yun. Mm.